Tulo ka mga tawo nadakpan og 20 usab ka mga babae ang na-rescue sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation gikan sa usa ka establishmento sa dakbayan sa Mandaue kay kuno nag-offer og extra service. Ang detalye sa report ni Nico Serino.
Biyernes sa gabi, dungan nga gi-raid sa mga personnel sa NBI Cebu District Office ang tulo ka mga establishmento sa Mandaue. Naglakip sa usa ka KTV bar ug duha ka mga spa kung diin nakadawat sila og impormasyon sa giingong iligal nga binuhatan. Nakumpirmar nila kini maong gihimo ang operasyon. Ang massage parlor ug spa giingong nagtanyag og extra service para sa ilang mga kliyente sulod sa mga cubicle o kwarto. Depende kuno sa gusto, pwede sab all the way.
We have conducted a actual surveillance operation, ano, undercover surveillance. And we were offered by the receptionist or manager kung magpalinggam kami or what they call prostate massage.
Aside sa linggam, naa sad sila gi-offer na extra service kung gusto mo mag all the way, tawag nila all the way. So right then and there, dito, pwede buhaton dito. Tapos naa sad sila way na allowed sila mo touch sa private part sa babae for additional fee.
Samtang ang KTV bar giingong mitanyag sab ngadto sa ilang mga kliyente sa mga babae nga gitawag nilang customer care assistant.
These establishments are operating separately, individually with different owners. No. Pero ang emphasis lang nato diri sa KTV bar, out of the proceeds sa gibayad nila na bar fine na gitawag nilang duhan, naay cut ang base affidavit nag-execute sa mga victims, naay cut ang establishment. So, yan ang usa sa mga solid proof.
Na-rescue ang kapin 20 ka mga babay nga gi-turn over na ngadto sa DSWD. Samtang tulo ka mga tawo nga giingong nagpaluyo sa operation sa maong mga establishmento ang gidakop. Napasakaan na sila kasong kalapasan sa Trafficking in Persons Act. Samtang nagpahimangno ang NBI sa ubang mga establishmento nga naghimo sa iligal kay duna pa sila'y mga gimonitor karon sa lain-laing lugar. Nico Sereno, Balitang Bisdak.